Hi guys! So welcome back again to my YouTube channel. For today's video guys, so maggrocery tayo sa Seafood City. Ayan guys, nandito na tayo sa Seafood City. <laughs> Okay guys, pasok na tayo sa loob at samahan niyo ako guys na maggrocery dyan sa loob ng Seafood City. Okay, let's go!
Hey, bag, wait.
Oh. Kuha sa migbag.
Bag.
Grabe init guys. <laughs> Kalayo pa na. <laughs> Nadlok siya sa mo atras guys kang kalayo pa ana ang mo atras ko. Seafood City. Okay. So kadalasan talaga guys mga Pinoy nandito guys kasi ano eh, mga Pinoy food. Oh, may music guys.
So yan pagpasok guys, mga delicacies guys, yung mga beko, ang sarap! So yan po ang ating unang masalubong guys, ayan oh. So nakamiss talaga yung mga ganyan guys. So ayan oh. Kaso lang ang mahal, just Lord. So dito tayo sa mga gulay guys. Ito talaga ang sadya ko, yung mga gulay. Maganda kasi ang gulay dito sa Seafood City. Yung fresh pa ba siya? Yung maganda siya tingnan, hindi na siya nadudugyot. So hanapin natin yung mga murang presyo. Ang mahal ng mga gulay. So tingnan nyo. <laughs> So yan guys, mga fruits. So iikot-ikot ko kayo guys. So banana. <laughs> Guwafa na banana oy. So yan oh. Okra.
So, yan guys. Dami mo pa talagang mapipilian dito guys sa Seafood City. Kaso lang, yung malunggay, ano siya, yung tiempo-tiempo. Oh, yan oh. Masarap to. Nasa ano talaga guys, yung malunggay ba? Ano talaga, timing-timing. So ngayon, pagpunta namin dito, walang malunggay. So wala kaming nabili na malunggay. So guys, puso ng saging. Oh, grabe ang mahal. Ginoo. Sus, dito sa Pinas, no? Sus, manguhit rami og puso sa saging sa kadaruhan. <laughs> O, na makasudan na. Sus, grabe. Mahal talaga dito ng mga gulay guys, pero kailangan talaga kumain tayo ng mga gulay para may resistensya tayo guys. O kalabasa, kalahati ng kalabasa guys, Ginoo, ay sobrang mahal. Di na lang natin i-convert to peso oy, para di tayo masyadong mamahalan. Mahal talaga. Lahat naman mahal. Ginoo. O yan guys. So, tapos na tayo sa mga gulay. Dito na naman tayo sa mga ano guys. Mga timpla ba? Pang timpla. <laughs> So, gusto ni Daddy Datu Puti. Ang gusto ko guys, Silver Swan. Gusto ko kasi ang Silver Swan. So, pagkatapos natin doon guys. So, dito oh, mga frozen santol guys. Grabe guys, parang bato. Ang santol guys na frozen siya oh. Parang bato. Pwede na ipangbato sa matigas ng ulo. <laughs> Char. So, pili ako ng hotdog guys. So, yan, mga hotdogs. Sobrang mahal ang hotdogs, you know. So, tingnan nyo guys, oh. Iba't ibang klaseng hotdogs. <laughs> So, yan guys. So, ang ingay nila sa labas, so ay nag-voice over ako dito. <laughs> Pagbigyan. <laughs> Oh, yan Yakult. So, grabe guys, ang presyo ng Yakult, Ginoo ay. Di madagyod. So, hanggang sa tingin ka na lang, oh my Goldilocks pa guys. So, pag na-miss talaga yung mga Pinoy, ano, mga Filipino na pagkain ba.
So, dito na naman tayo sa rice seasoning guys kasi mahilig tayo mag fried rice. So, masarap to guys.
Ayan guys. Mga chanchar-chana. Mga sardines. Grabe talaga guys. Ang mahal. Yan ang mga corned beef. Argentina, Pure Food, at iba pa. Makita nyo naman dyan. Pero guys, grabe ang mahal guys. Eh. Oh, may puchi, Brutus, sauce. Tingnan yung price guys. Presyo din guys. Oh, langka. Yung high school ako, yan ang mga bininta ko guys. Oh, ding dong, ding dong. Yan kasi gusto namin ng ding dong. Oh guys, oh. Kopiko, may Stay Fresh. Yan, bumili kami ng Stay Fresh. Pero yung Stay Fresh, sulit, <laughs> maliit. <laughs> Yan man yung chichirya. Pero hindi kami kumuha ng chichirya. Yung ding-dong lang. Ayan si Magandang Dilag. <laughs> Dito na naman tayo sa mga karne. Ayan, mga laman loob guys. Gusto nang magdugo-dugo. Yan. Ayan, chicken thigh. So, mura lang guys. Bumili si daddy. Ayan, quality meat. Mga gwafa kaya ang meat guys. Uy. Kita nyo na dyan na pula-pula pa. <laughs> Ay! Fresh cracker. O mga isda guys, oh. Ganyan lang yung mga isda guys. Meron naman sa ibang store yung live. Buhay pa ba? Nilagay lang sa aquarium. Mga frozen talaga guys. So ayan, may nakabalot. May mga presyo na. Bumili kami ng dalampapa. Ayan. Tapos guys, ito, pansit canton. Namiss namin ang pansit canton kaya bumili kami. Dalawa yung binili namin. Ayan, mga biscuits.
Magic Chips. Hindi kami bumili guys eh. Mahal. So yan, paikot-ikot na kami guys. Papunta na kami ng counter. So yan, tingin-tingin kami dyan. Mga ano to sila guys. Clearance sale. Pero ang mahal. Ginoo. Yan guys, sungka. Gusto ko sanang bumili nito. Sabi ni Daddy, wag na, ang mahal. Yan oh, sungka guys. Maganda kaya to, maglaro ng sungka, no? Tapos guys, ayan guys, oh, palayok. <laughs> Ang mahal guys. Sa atin, basagin lang yan sa Pinas na yung may birthday, lagyan ng candy, hampasan. <laughs>
So guys, tapos na tayo na grocery. So yan guys, sus grabe guys. Isang buwang budget to guys.
Isang buwang.
Oh, isang buwang. <laughs> Isang buwan budget guys. So grabe guys. So namili tayo ng ano guys, so, yung mga mura-mura lang ng mga price. Guys, sobrang init. Okay guys, thank you for watching. Grabe kainit sud sa sakyanan. Ay. Napakainit sa loob ng sasakyan guys. So di ko muna siya sinira. So ayan guys, alis na tayo guys, uwi na tayo. So dami nating naikumpra. <laughs> Ano ba yun pala? Muntik na tayong maputol guys, hindi ko kasi tiningnan yung video. Okay guys, thank you for watching. See you in my next live. Don't forget, next video pala, oy. Live yung sinabi ko. <gasps> Okay, thank you for watching. Ingat sa lahat and God bless you all. Don't forget to like, subscribe, and comment guys kung meron kayong mga katanungan dyan. Okay, bye!